Isang Grab driver na laging tinatanggihan ng pasahero at binababaan ng ratings ang hindi niya alam, isang araw may sasakay sa kanya na bilyonaryong maglalagay sa kanya sa gitna ng iskandalo sa kalsada. Pero sa huli, siya rin pala ang magiging dahilan para tuluyang magbago ang buhay niya at ng iba pang driver na katulad niya. Gabi-gabi, halos pareho ang eksena kay Jewel. 33 taong gulang, Grab driver, nakaasul na jacket at laging bitbit ang maliit na thermos ng kape. Pag-uwi ng mga tao galing trabaho, saka pa lang siya lumalabas kasama ang luma pero maayos na kotse niyang kulay berde. Wala siyang sariling bahay, nakikitira lang sa kapatid sa maliit na kwarto. Buwan-buwan nag-aalala kung sapat ba ang kita para sa gatas ng anak at gamot ng asawang may iniindang karamdaman sa baga. Kabisado na ni Jewel ang pakiramdam ng biglang pag-vibrate ng cellphone. Notification ng booking canceled. Minsan, hindi pa man sa nakakatakbo ng 10 metro, kanselado na. Kapag nagme-message siya na magalang, "Ma'am, on the way na po ako." May iba pang sumasagot ng, "Kuya, sorry ha, iba na lang, mababa rating mo." Ang mas masakit, minsan nakakarinig pa siya ng, "Ikaw ba yung driver na suplado? Na-viral ka daw dati, no?" Kahit alam niyang hindi totoo, hindi niya alam kung saan nanggaling ang chismis. Isang beses lang siyang hindi pumayag sa pakiusap ng pasahero na mag-out of app. Doon na siya napagbintangang manloloko. Isang hapon, maaga siyang lumarga. Sinabihan kasi siya ng asawa si Lisa bago ito pumasok sa check-up. "Jewel, kahit 1,500 pesos lang sana mauwi mo ngayon, kulang pa pambayad sa ospital. Kaya mo yan ha, basta wag kang susuko kahit ang daming nang kakancel sa'yo." Tumango lang si Jewel, pero sa loob-loob niya, hindi niya alam kung kaya pa niyang ngumiti. Ilang bookings ang nakalipas, kanya-kanyang drama. May umupo sa likod, agad nagreklamo. "Kuya, bakit ang luma ng kotse mo? Kaya pala mababa rating mo, ang init." May isa pang sumigaw sa harap ng gate. "Ay, iso pala yung driver na hindi nagpapababa sa mismong tapat ng gate, di ba? Baka pumasok na naman tayo sa away mo sa guard. Cancel na lang." Saka agad pinindot ang cancel ride kahit naroon na siya. Bandang hapon, kapag pagod na sa patak ang isip ni Joel, may tumunog na bagong booking. Pick up, isang lumang building sa lumang distrito. Destination, medyo malayo, isang compound sa may industrial area. Walang picture ng pasahero, walang note, simpleng amalan lang. Money. Napabuntong hininga si Joel.
Sige na nga, baka ito na yung simula. Pinindot niya ang accept saka umarangkada. Pagdating sa pick-up point, isang matandang lalaki ang naghihintay sa gilid ng kalsada. Nakadilaw na polo, may bitbit na maliit na sling bag. Mukha itong ordinaryong lolo, nakangiti, parang sabik makipagchismisan. "Ikaw ba si Joel?" Tanong nito. "Opo sir, si Joel po. Kayo po si Manny. Sige, sakay na ako." Umikot ito sa kabilang pinto at walang kaarte-arte na umupo. Wala man lang tanong sa kulay ng kotse, wala ring reklamo sa amoy o aircon. Habang umaandar sila, napansin ni Joel na walang tigil ang pagtingin sa kanya ng matanda sa rearview mirror. "May problema po ba, sir?" Kinabahang tanong niya. "Wala, wala," nakangiting sagot ni Manny. "Napapansin ko lang, lagi kang nagsusorry sa traffic, sa lubak, sa lahat. Parang laging natatakot na magkamali." Napahiya si Joel. "Sanay na po kasi akong may reklamo. Minsan, kahit wala naman akong kasalanan, ako pa rin ang masama. Mababa na rin rating ko, kaya kahit konting bagay, sineseryoso ko na." Umiling ang matanda. "Sa totoo lang, maayos kang magmaneho. Bihira na yan ngayon. Tahimik, hindi bastos, hindi reckless. Kumusta pamilya mo?" Napalingon sandali si Joel, nagulat sa pagiging prangka nito. "Ayos naman po, sir, kahit papaano. May asawa at anak. Medyo hirap lang po sa gastos, lalo na po ngayon. Pero wala naman pong choice. Trabaho lang ng trabaho." Tahimik lang ang matanda sandali. "Kung sakaling may dumating na pagkakataon na mabago ang buhay mo, kakagatin mo ba?" Napatawa si Joel kahit may halong pait. <laughs> "Kung totoo po yun, sir, siyempre. Pero sa panahon ngayon, parang sa pelikula na lang po nangyayari yun. Sa totoong buhay, trabaho, singil, pagod, tulog. Ulit." Lumipas ang ilang minuto, kumaliwa sila sa medyo masikip na kalye. Biglang may isang batang nagtatakbo, muntik nang sumalpok sa gilid ng sasakyan. Mabilis na nagpreno si Joel, halos lumabas ang puso niya sa dibdib. "Ah, pasensya na po, sir." Halos sigaw niya, kabadong-kabado. Wala pang ilang segundo, may mga sigaw na sa paligid. "Uy, muntik na yun! Grabe, reckless naman itong driver. Kuha niyo, kuha niyo sa video." May mga cellphone na nakaharap sa kanya. May ilang lumalapit sa kaliwang side ng kotse. Nakabahad sa mukha nilang galit at pananaw na agad humuhusga.
Sa gilid ng kalsada, may isang babaeng nakadilaw na shirt na nakatutok ang daliri sa kanya. "Ikaw ba yung driver na nabalitaan dati? Lagi ka raw mainit ulo? Tingnan mo, buti na lang nandito kami. Muntik mo nang banggain yung bata." Parehong gulat at takot ang naramdaman ni Joel. "Hindi ko po sinadya. Bigla po siyang tumawid. Nagpreno po ako agad." Pero sa panahon ng cellphone at chismis, laging mas malakas ang video kaysa boses ng taong nagpapaliwanag. May nag-live pa. "Guys, ayan, reckless Grab driver. Buti na lang nandito kami." Ramdam ni Joel na muli na namang sasabog ang pangalang minsan nang tinapakan ng maling kwento.
Bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang part 1 ng ating kwento, pakihit naman po ang like button at kung baguhan ka naman sa ating channel, pakihit ang subscribe button. Salamat po sa suporta. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Bago pa lalong lumala, biglang sumingit ang matandang si Manny. Bumaba siya ng kotse, tumayo sa tabi, at marahang tinapik sa balikat si Joel, gaya ng nakikita sa larawan. Pero ang ekspresyon nito ay hindi galit. Bagkus, nakangiti. "Sandali lang kayo," malakas pero kalmado niyang sabi sa mga tao. "Huwag kayong basta nag-aakusa." "Sir, nakita namin," sagot ng isa. "Muntik nang tamaan yung bata." "Kaya nga muntik lang," mariing sabi ni Manny. "Hindi niya tinamaan. Alam niyo ba kung gaanong kahirap magpreno ng kotse ng bigla? Napakabilis ng reflex nitong driver na to. Kung iba to, baka tumuloy pa sa arangkada. Pero siya, umingay ang gulong para lang huminto." May sumingit na lalaking may hawak na phone. "Eh bakit po ang baba ng rating niyan, sir, kung maayos lahat? Baka naman suplado yan talaga." Marahang ngumiti si Manny, pero may tapang sa mata. "Minsan hindi totoong nakasulat sa rating. Minsan, mas marami lang ang mahilig magreklamo kaysa sa marunong magpasalamat. Alam niyo bang marami na akong sinasakyan na driver? Pero bibihira yung kagaya nito. Tahimik pero magalang. Hindi mukong, hindi rapist, hindi naghihingi ng extra bayad. Kung may sisisihin kayo, sisihin niyo yung sistema, hindi agad yung taong nasa harap niyo." Nagbulungan ang mga nakapaligid. May ilan pa ring nagtaas ng kilay, pero ang iba halatang nag-iisip. "Sir, bakit parang kilala niyo yan ah?" pabirong tanong ng isa. Napailing si Manny. "Hindi ko siya kilala, pero kilala ko kung paano ang pakiramdam na husgahan ng mga taong hindi ka pa man lang nakakausap ng maayos." Tumalikod siya kay Joel at ngumiti. "Joel, bumaba ka muna." Kabado si Joel, pero sumunod siya. Nang makalabas siya sa kotse, parang gusto niyang sumingkit at magtago. Pero hindi niya inaasahan ang susunod na mangyari.
May dumating doon na isang itim na SUV, huminto sa gilid nila. Bumaba ang dalawang lalaking nakabarong at isang babaeng may hawak na tablet. "Sir Manny," magalang nilang bati. "Pinag-aalala niyo po kami. Hindi niyo sinabi na lalabas kayo ng walang escort." Nagkatinginan ang mga tao. "Sir Manny?" bulong ng isa. "Hindi ba yun yung apelyido ng may-ari ng malaking kumpanya sa transport at logistics?" Napangiti lang ang matanda. "Ano ba? Nakakahiya sa driver natin," sabi niya, pero ngayon ay kita na ang bigat ng pangalan niya. Isa sa mga pinakakilalang negosyante sa bansa, si Manuel Manny Villagracia, bilyonaryong may-ari ng chain ng gasolinahan, trucking company, at ilang tech startup. Nanlaki ang mata ni Joel. "Sir, kayo po yung..." Halos mawalan siya ng salita. "Oo, ako nga yun. Pero ngayong araw, pasahero mo lang na muntik mo nang makancel dahil sa mga taong mahilig manghusga." Tahimik ang paligid. May nag-off ng live, may nagbulong ng, "Patay, boss pala yan." May ilan pang nag-delete na ng video. Mga kababayan, sana bago kayo mag-video at manabon, alamin niyo muna ang buong kwento. Itong si Joel, hindi perpektong driver, pero ginawa niya ang tama. Nagpreno, nag-ingat, nag-sorry kahit wala pa siyang kasalanan. Lahat tayo nagkakamali, pero hindi ibig sabihin nun ay wala tayong karapatang mabigyan ng pangalawang pagkakataon. Humarap siya kay Joel. "Joel, may pakiusap ako. Huwag mong isipin na lahat ng pasahero ay kaaway mo. May ilan lang na nakakalimot na tao ka rin. May pamilyang binubuhay." Tumingin siya sa staff niyang kasama. "Tawagan niyo ang office. I-email niyo sa akin ang detalye ni Joel. Plate number, pangalan, contact." "Para saan po yun, sir?" aligasing na tanong ni Joel.
"Dati na akong nagbabalak maglunsad ng programa para sa mga driver na maayos ang record pero bagsak sa rating dahil sa unfair na reviews," paliwanag ni Manny. "Naaalala ko yung sarili ko nung nagsisimula pa lang. Ang daming nagsabing wala akong mararating. Pero may isang taong nagtiwala sa akin, nag-invest sa maliit kong trucking business. Ngayon, gusto ko namang ako ang maging pasaherong mag-i-invest sa'yo." Parang hindi makapaniwala si Joel. "Sir, Grab driver lang po ako." "Hindi ka lang Grab driver," mariin na sabi ni Manny. "Ikaw si Joel Mateo. May pamilya, may pangarap. Gusto kitang gawing piloto ng bagong pilot program namin. Scholarship sa defensive driving, libreng maintenance ng sasakyan, at eventually, franchise sa sarili mong maliit na transport fleet kung papayag ka. Pero may isang kondisyon." "Kahit ano po, sir," mabilis na sagot ni Joel, hindi na napigilan ng luha. "Tuwing may pasaherong bastos, gusto kong wag mong makakalimutan na hindi mo sila kailangang gantihan ng bastos. Ipasa mo yung respeto kahit hindi nila binibigay sa'yo.
At kung may makita kang kapwa driver na unfair na hinuhusgahan, kung kaya mo, ikaw naman ang tatayo para sa kanya, gaya ng ginawa ko sa iyo ngayon." Tumango si Joel, halos humikbi. "Pangako po, sir. Hindi ko po sasayangin 'to. Hindi ko na rin hahayaan lamunin ako ng galit sa sistema. Pero sana, sana magbago rin ang tingin ng mga tao sa amin." Dahan-dahang nagpalakpakan ang mga nanonood. May lumapit na nanay ng batang muntik masagasaan kanina. Humihingi ng tawad. "Kuya, pasensya na ha. Dapat po bantayan ko yung anak ko. Hindi kita sinisi agad. Salamat sa mabilis mong preno." Ngumiti si Joel kahit nangingilid pa rin ang luha. "Okay lang po, ma'am. Basta ligtas po yung anak niyo, ayos na sa akin." Lumipas ang buwan, pormal na inilunsad ang Second Chance Drivers Program ng kumpanya ni Manny. Isa sa unang driver na tampok sa video presentation, si Joel. Nakaasul pa rin, pero ngayon ay bagong jacket, mas maayos na kotse, at mas mataas na rating. Hindi dahil sa peke, kundi dahil sa mga pasaherong natutong magpasalamat. May poster pa sa app: "Huwag basta magwa-one star. Tandaan, tao rin ang driver." Ang kwento ni Joel ay paalala sa atin na sa likod ng bawat profile picture at star rating, may totoong taong nagugutom, napapagod, nag-aalala sa pamilya, at umaasang hindi siya hahatulan base sa isang side ng kwento. Minsan, ang pasaherong inaakala nating ordinaryo lang, siya pa pala ang magbubukas ng pinto sa pagbabago. Hindi lang para sa isang driver, kundi para sa buong industriya. Kung ang kwentong ito ay nakapukaw sa puso mo, kung naalala mo ang pagkakataong nagreklamo ka sa driver nang hindi man lang kinakausap ng maayos, hayaan mong maging simula ito ng mas maingat na pagpapasya. I-like ang video na ito, i-share sa pamilya at kaibigan, at ipaalala sa kanila na bago magbaba ng rating o mag-video sa kalsada, tanungin muna, "Alam ko na ba talaga ang buong kwento?" At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, isaalang-alang mong sumama sa amin dito sa channel para sa mas marami pang kwentong magbubukas ng isip, magpapakilos ng puso, at magtuturo ng halaga ng respeto, pangalawang pagkakataon, at tunay na malasakit. Maraming salamat sa pakikinig at maging mabuti tayong pasahero at kapwa-tao sa bawat biyahe ng buhay.
Kung gusto niyo pong manood ng ibang kwento, paki-click lang po ang video sa itaas. See you there!